Po, magandang hapon sa inyong lahat. So, maambong hapon, February six. So, ito po yung aming trabaho. Nagtatanggal po kami ng plastic mulching. Yan po, sinasabit ni Alvin Patrimonio yung plastic. So, angat po namin ulit yung plastic. Po. Yes! Harvest lang kamo dyan ha. Balak mo ka madara nyo ha. Ayos ah. Po, shout out kay Small Battery Ball. So, tuya dampik mo takas nga to, daw duro gawat na to, bagatayat. Ang dyan kadampi daw hayat. Yan po, no? Tatanggal mo ng plastic. So, ito yung unang step namin sa paggalaw ng aming plastic uh, mulching. Ito yung una sa land preparation po namin. So, dapat tanggalin yung plastic kasi itong plastic ay pangatlong tanim na to. So, dapat uh, iningatan namin yung plastic para magamit ulit. So, sayang yung plastic. Ang mahal ng plastic mulching. Yan po, si small battery ball, nagbabaklas. So, makita po natin ay maganda pa yung plastic mulching namin na yan po. Pwede pa to ah. Pangatlong tanim na to. So, sa pag-iingat lang po to. So, yan lang po sa hapong ito. Abangan nyo po yung susunod na gawin ng mga Ampalaya Boys. No? Huwag nyo pong kalimutan i-subscribe po and follow yung Pisong Farmers. So, yan lang po. God bless.